Sir Gilbert, tatanungin lang namin bakit mo napili ang araw na ito, na October 8?
Well, no superstition in particular, pero kaya po natin napili yung 8 kasi yung number 8 po eh number po ni Mama Mary po yan. Saktong-sakto, October, buwan po ito ng Rosaryo, kaya isa pong rason kung bakit pinili natin ng 8 dahil ito pong pagtakbo natin ay inaalay ko po sa ating Panginoon.
Anong pakiramdam po ninyo
So ikaw yung
Pakiramdam po,
after filing?
medyo nagugutom ng konti. <laughs> Kulang sa kape. <laughs> Hindi, pero masaya. Sa wakas, no, lahat ng preparasyon natin eh, ito ang culmination ng preparasyon po natin.
Sir, ano pong plataforma ninyo sa District?
Okay, anong reaction mo na ikaw ang challenger ngayon?
Ako ang challenger. Well, syempre, hindi po natin matatanggal ang kaba. Pero as long as nasa puso ang ating mga ginagawa at inaalay natin ang ginagawa natin sa ating mga kababayan, sa ating Panginoon, wala naman po tayong kailangan katakutan.
Ading, bakit bibigyan ka ng pagkakataon sa 6?
Sir, plataforma po ninyo para sa District 6?
Bakit bibigyan ka dapat pagkakataon ng 6th District?
Naniniwala po tayo na not to discredit anyone, pero there will always be room for improvement. It's only a matter of yung type of leadership, no? Yung mga goals natin. Kaya po sana mapagbigyan tayo ng pagkakataon sa ating distrito.
Sir, plataforma po ninyo para sa Distrito 6?
So far, sir, anong color? But ano, but wala ho kayong mga color na. So usually ano pong color ng kulay?
Well, sa totoo lang, itong light blue na suot-suot namin ngayon, wala pong political reason po ito. This is only because ito ang kulay ni Mama Mary. Pero kung tatanungin po niyo ako tungkol sa kulay, eh, hindi naman po tayo namimili ng kulay. Naniniwala po ako, in fact, inspired ako sa ating LGBTQ community. Kung titignan po ninyo ang kanilang bandera, multicolored, inclusivity kanyo, di ba? So ako, para sa akin, as long as tunay ang loob mong magsilbi para sa ating mga kababayan, tunay ang loob mo, eh welcome ka. Sama-sama tayo.
Sir, sinisigaw.
May tanong dito, may tanong muna dito.
Sir, plataforma po ninyo para sa Distrito 6 ng Pangasinan.
Ang plataforma po natin, unang-una, gusto ko pong i-emphasize, bigyan ng focus ang ating food security. I think dama naman ng bawat Pilipino, hindi lang sa distrito natin, ang crisis ng food security natin. By doing so, no, kailangan nating tignan, pagandahin ang mga irigasyon, bigyan ng livelihood, dagdagan ang support services natin sa mga magsasaka, Pasalamat tayo dahil kaibigan po natin ng matalik ang kalihim ng Department of Agriculture at lalong-lalo na matalik na kaibigan po natin ang sekretary ng Department of Agrarian Reform. Narinig ko, madali daw lapitan yung taong yon. Ay, nandyan pa pala. Nandyan pala. <laughs> Nandun pala. <laughs>
Sir, sinisigaw ng inyong mga kababayan dyan sa labas, bagong pag-asa.
Oo.
Bakit po bagong pag-asa?
Well, siguro nadadama nila na kailangan naman siguro ng panibagong paraan ng pagsisilbi. Siguro oras na naniniwala sila ng panibagong mukha naman. And in terms of cohesion, I think nag-a-align ang goals nila sa goals natin.
Okay. So kung anong advice naman sa'yo na iyong kaibigan na sinasabi mo?
Pinakamalapit na kayo.
Ay, pinakamalapit na kaibigan ko. Well, ang number one advice niya, kahit doon pang mga bata pa kami, basta may lumapit sa yung nangangailangan ng tulong, tumulong ka. Dahil hindi mo alam, yung taong yon nagdasal, nag-alay para sa ating Panginoon, turns out ikaw pala ang sagot sa kanyang panalangin, di ba? Kaya,
Sir Gilbert, ano pong suporta ang pwedeng asahan po ng media sa inyong pamumuno po kung sakali kayo papalarin po sa ika-6 na distrito?
well, additionally, makakaasa po ang media natin ng support. Una-una in terms of empowerment, kasi ako naniniwala ako na dahil nga ang dami ng social media platforms, iba-ibang impormasyon na ang nakakarating sa ating mga kababayan. Kaya in doing so, gusto kong i-empower ang mga media natin. Sa ganon, sana yung tamang impormasyon ang makalat natin.
Kumusta naman po ang suporta ng mga mayors? May mga kasama ka ba ng mga incumbent?
Yes po. Actually, kung tutuusin po, nandyan po sila sa harapan.
Ilan sila?
Ako'y taos-puso nagpapasalamat dahil gumising din sila ng maaga kahit puyat-puyat sila, nandito sumusuporta sa atin.
Sir, additional.
Sir, sa tagline po ninyo na bagong mukha, bagong pag-asa, parang yun din ang ginagamit po ng kalaban po ninyo against sa inyo na bagong mukha lamang daw po kayo at sila ay nakapagtanim na. Ano pong statement ninyo doon?
Well, pagdating po doon, hindi naman po ako mahilig mag-discredit ng kahit sino. Kung tutuusin, mataas pa rin naman po ang respeto ko sa kanila. Para sa akin, mag-focus lang tayo sa mga gusto nating gawin at saka na tayo mag-focus sa mga puli-politika. Kung tutuusin, hindi naman po natin kailangan mag-away-away. Tatandaan po natin, iisa lamang naman po talaga ang ating kaaway. Yun po ay ang kahirapan ng buhay.
Alam namin may lakad pa kayo at pagsisimba pa kayo. Baka may mensahe na lang po kayo sa willing sumuporta po at maniwala para sa inyo.
Sa mga supporters po natin, actually, hindi lang po sa mga supporters natin, para sa lahat po ng mga botante natin sa ika-6 na distrito ng Pangasinan, nandito po ako, Bilang tagapaglingkod ninyo, sana mapagbigyan tayo. Naway sa ganun, marami po tayong magagandang plano. Abangan lang po ninyo. Tulad po ng sabi ko, eh kahit bata po ko, ang sabi nila eh ang batang binhi, malakas umusbong. Itanim nyo lang po ako, sisiguraduhin ko marami kayong aanihin.